Meron bang, ah, Duterte fatigue?
Hmm. Mm.
Hmm.
Ang sagot wala. Ah, ah, forty-six percent said no, ah, the rest are undecided kasi nga hindi alam kung sinong oposisyon.
Mm.
So kung ang magsasama ay L P, Partido Federal, Lakas, ah, vis-a-vis P D P, klarado na kung sinong oposisyon.
Oo, wala pang clear lines. Mm, mm, mm.
Oh, now ang tanong na sunod, si
Mhm.
Hmm.
P R R D ba tatakbo?
'Yan, isa pa 'yan, oo.
Mhm, naku, oo.
Kasi dalawang bagay yun. Kung pu ah, siya ang magli-lead ng slate ng Senado, matindi yun.
Hmm.
Hindi niya kailangang umikot.
Matindi 'yon. Mm.
Pero kung siya ay tatakbo as party list,
Mm.
imagine mo ang dating presidente tumakbong party list, ang kailangan mo lang namang boto diyan three hundred fifty thousand, eh, tumakbo
three hundred fifty thousand para
Mhm.
milyon. So ano yung nakuha niya, 'di ba?
Oo.
Sa galit, sa budol, mag may rejection vote.
Oo, oo. Mm.
Mhm.
Ngayon nagsabi, "Oh, party list, iilagay natin diyan ang party list ni P R R D." Imagine mo yun, ah, hindi ka gagastos makakakuha ka ng na na nationwide consistency probably near to his twenty sixteen performance.
Mm. Hmm. Mm. Mm, mm. Anong maximum seat 'pag ganyan ma'am?
Hindi ka iik
Hindi naman pwedeng sixteen million ang iboto mo sa party list, 'di ba tatlo lang?
Eh, oo, eh, akala ko 'pag sixteen million madami, three lang
<laughs>
Kaya nga, eh.
oh,
Bigla ko na bigla
<laughs>
pero
ako napaisip sa sinabi mo, eh. Oh, sige, oh, okey.
Pero Mike, speaker, ang boto sixteen million.
Hmm. Mm. Pwede, oo, yun nga, oo.
Kailangan ng pera na idi-distribute sa mga legislators, iboto niyo ako.
Oo,
Mhm.
Kaya sabi ko, "Oh, maganda yung strategy yun, ah, napanga napaisip
oo, yun yun. Oo nga 'no, oo nga ano.
Ngayon ko lang narinig yung strategy na yan, ah. Has this been floated?
Hindi, oh, pero yun nga, ma ah, yun nga maga oo, maganda yung nasabi mo, eh.
Meron yan. Meron yan. Tatakbo siyang party list sa Senado may gastos, sa party list walang gastos.
Pwede siyang mm. Oo, wala, oo.
Eh, kuha mo na yung seat mo sa
Saka nga pwede kang pwede ka nga mag si speaker, pwede mo labanan ang speaker, 'di ba?
Oo, 'di ba?
Gano'n kasimple, oo, tama.
Oh, sabihin mo ng ten million lang ang bumoto, o sab babain mo pa five million.
Oo.
<laughs>
Sinong legislator
Wala nga ma'am, three hundred thousand nga lang ang kailangan, eh, 'di ba?
sinong legislator na may five million sa House of Representatives?
Oo. <laughs> Oo nga,
Hindi ba siya?
Oo.
correct. Correct, correct, oo, tama.
Oh, that is a political statement at mas madali doon kaysa sa speaker.
Mm, mm. Oo.
'Di ba? So makikita mo kasi, um, kaysa sa se Senate, pero, ah, maraming tao nagti nagkukuwan yata na senator siya ang gusto.
Hmm. Mm, mm, mm.
Mhm.
Oo, pero so yu yun.
Pero maganda yun, pero maganda nga yung yun.
Oo, tapos tit 'di ba?
Actually, effective 'yan. Mas effective 'yan tingin ko.
Tapos parang parang na-shoot mo lahat yung kumbaga sa bowling matutumba mo lahat, eh.
Oo, correct. Swak lahat, eh.
Party list ka, eh, galit na galit siya sa pagiging party list kaya ako tawa ng tawa, ay
Oo.
Mhm,
<laughs>
ko-considerin palang party list.
pero of course ma'am ang issue ngayon with the the former president is yung I C C na sabi nga ay nag-umpisa ng, ah, mag-imbestiga sa Pilipinas.
Hmm.
If he joins politics, do you think that will help save him, ah, from what, ah, others are ex- ah, believe is, ah, an arrest warrant underway?
Well, Ina, we've seen several legislators running for public office.
to avoid being arrested.
Mhm.
Mm.
Okey.
Right? And there are there have been decisions that have not been uh, implemented because uh, you are a legislator. So
Mm.
Mhm.
my sense is he has to run, whether in the Senate or in the House, he has to run.
Teves, oo.